Alright, good morning. Yes, nagpurga ako. Purga ako ng mga manok. Nilinis ko muna yung kulungan bago ko sila pinainom ng gamot. Tapos, bigyan ko ng tubig. Isa. Tapos ito naman white chocolate. Pinurga ko din to. Bigyan natin sila ng tubig. Yan. Ito na, tsaka to. Yan, bigyan ko rin ng tubig. Yan, next naman, pupurgahin ko yan. So, bali ito, bigyan ko na rin <laughs> ng gamot. So, nagbibigay ako ng pamurga. Hindi ko sila pinatuka kahapon. So, ngayon, bigyan ko sila ng pamurga. Bigyan ko sila ng tubig. Ang ingay mo. So, ito na lang. Ito. Saka yun. Pupurgahin ko rin yun. No? So, nabigyan ko na sila lahat ng patuka. Ng, excuse me, pamurga. So, pito lang naman sila. Oh. Pito yung, yan. Pito lang yung binili ko. Ano. Pito. So, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Yan lang po yung alaga ko, pito. So, mamayang hapon, patutukain ko sila bago ako pumasok sa trabaho. Alright? Mamaya, antayin nyo. Papatukain ko sila.
8 hours later.
Alright. Good afternoon. Ayan na. Nagtuka na ako ng manok. Kaya ng umaga, pinurga ko sila. Ayan o.
Ayan. Itong ina, hindi ko na pinorga kasi nauna na ito dati. Ayan o. Purga ko na sila at ay mga kulay ng sabihin, tunaw. Tunaw yung mga bulati. Ito, hindi ng tuka. Medyo binabad ko muna yung patuka para medyo malambot pa. Eh, baka pag matunawan na agad. So, alright guys. Ganyan lang, no? Ako'y papasok na sa trabaho. Salamat po sa panunood. Huwag pong kalimutan na mag-subscribe sa aking channel, mag-like or comments. God bless you all po.